Doon sa mga wala pang end of service, hindi pa binibigay ng mga amo nyo, pwede nyo po to gayahin. Meron po nag-message sa atin, isang OFW, binigay po niya, naibigay po yung end of service niya sa loob ng 12 years. Okay, pumunta lang po siya sa OWWA, nagpa-compute and pinakita sa amo. Sige, basahin po natin yung kanyang comment. Okay, gusto ko galing sa mismo sa kanya. So, shout out po sa iyo, Ma'am Jubib 8391. Ayan, isa din pong OFW. So, regarding naman po ito sa end of service. So, sabi niya, meron talaga end of service, di ba, idol? Kaya lang, nasa amo yan kung magbigay o hindi. Good luck naman. Ako at naibigay ang end of service ko na 12 years. O, di ba? Sana all. Pumunta ako sa OWWA Embassy at nagpa-compute. Okay? At na-compute nila. Tas yun ang pinakita sa amo ko. Ayan. Kaya agad naibigay. Okay? So sabi niya ito, nagtanong ako sa OWWA Embassy, kung di ibigay, ano ang gagawin ko? Sabi sa akin, mag-file daw ng kaso. Yun lang. Sa awa ng Diyos, sinunod naman ng amo ko ang karapatan ko na ibigay ang end of service. Ayan, so congratulations. So meron po talaga siyang ginawang action. So lumabas siya, nagpunta siya sa OWWA, okay, sa embassy. Walang binanggit kung saan bansa ka, madam. Nagpa-compute siya, tapos merong computation binigay yung OWWA, maaaring may dokumento, may papel, tapos binigay sa kanyang amo. At maganda naman yung amo niya, mabait, siguro nagkataon, yun, naibigay yung end of service. So ibig sabihin, hindi po lahat ng amo is hindi talaga maganda ang ugali. Maaring hindi lang alam ng ibang amo, pero pag may nakitang dokumento, maaring magbago isip kasi dokumento yan, baka matakot, nakasuhan din siya. O, di ba? So, ang opinion ko naman dito, yun, pwede kayong pumunta, yun nga lang, yung iba nagme-message, hindi sila basta nakakalabas kahit nga sa bakala, supermarket eh. So, iyan po yung worst ng ibang kasambahay, hindi pinapayagan. Buti ka, madam, pinayagan ka. And congratulations na merong binigay. Okay? So, meron pa isa. Ako nga sir, umuwi ako noong December, yung ticket ko back to... By the way, may mga ano to ha, mga nagme-message, ginagawa ko po to ng ano, ng sagot, no? So, siyempre, tayong mga OFW magtutulungan. So, ito naman yung concern niya. Shout out kay Ma'am Hazel Sorbito. Ayan. Sabi niya, ako nga din sir, uuwi ako sa December. Yung ticket ko back to back and forth. 45 days lang po bakasyon ko. Pero, ayan, may pero siya. Di ako nilibre ng amo ko ng ticket to Manila, Cebu.
Kasi nga daw, responsibility ko na daw yon. More than 3 years na po akong working dito sa bahay, wala din end of service. So back and forth lang, o nga naman, abroad to Manila. Pero yung iba, dapat, ewan ko kung sinabi niyo to madam, kung sinabi kasi hindi naman siya, yun nga, o nga naman. So, swerte mo pag may amo ka, pati connecting flight mo pa Manila to Cebu, Manila to kung saan man, nililibre. Sabi ko nga dito, dapat consideration na lang sa kanyang kasambahay, magkano lang naman, di ba? Dapat nilibre na ng amo. Tapos, wala namang binigay end of service. Okay? So, maaaring hindi pa ibibigay yung end of service, madam, kasi nagbabakasyon ka pa lang. Ang katwiran ng mga yan, pagbalik mo na lang, okay? Sa susunod na lang. So, pag ganito, medyo mahirap yan. Medyo di natin alam, okay? So, yun, sayang-sayang yung Manila to Cebu kasi back and forth ka rin kasi kung magbabakasyon ka rin naman eh. Pero yung end of service, kung hindi binigay sa'yo yan, pagbalik mo, ganun din uli gagawin yan, pabalik-balik. So, it's up to you, madam. So, meron pa. Shout out kay Ma'am Malini Son, 1351 po. Yan. Ako nga sir, more than 18 years. Grabe. Matagal na pala ito ah. Nasa amo ko. Pero tuwing uwi ako ng Pinas, never ibigay ng amo ko ang aming vacation fee. Yun lang. Kaya lagi akong nag-cash advance ng 1 month para may extra pera ako na pocket money. So ito yung comment ko. Ang tanong ko, bakit po kayo pumapayag? Grabe naman, 18 years na siya. So tuwing magbabakasyon siya sa Pinas, okay, never magbibigay ng vacation fee. 18 years po, kaya nyo ba, natiis nyo po? Kaya din niya gawin yan hanggang 100 years. Kasi bakit? Pumapayag po kayong walang binibigay na 1 month vacation fee eh. Tapos ginagawa nyo, nagka-cash advance kayo. So pumapayag na lang siya. Kunwari, cash advance, di ba? Dapat, ano na to eh, libre na ito eh, vacation fee, leave na ito eh, bid fee. Di ba? Paid na dapat to eh, wala kang utang eh. Mautak niyan siya, ginagawa niyang ano, ikaw patuloy may utang, pagbalik, babayaran mo pa yon. So, napakasugapa naman ng amo na ito. Pero imagine mo, umabot siya ng 18 years, nagtiis pa siya. So, sa umpisa ba lang, madam, pumapayag ka sa ganitong sitwasyon. So, huwag ka magreklamo na walang vacation pay. Tsaka huwag ka rin magreklamo kung mabibigyan ka pa ng end of service kasi kung ang vacation leave nga hindi maibibigay, what's more pa itong end of service. So, guys, ito naman sa akin. Nasa inyo naman yan eh. Bakit inaantay nyo pa umabot ng 18 years? So, hindi ko alam yung dahilan. Okay, siguro mahirapan kayo mag-apply, baka hindi kayo matanggap, o gusto nyo tuloy-tuloy na lang yung trabaho. Baka naman mabait naman yung amo kaya kayo nagstay, so hindi nyo na pinakialaman yung magiging benepisyo nyo. So, yun po, vice versa po. Kasi Kung pumapayag kayo ng ganitong sitwasyon, ibig sabihin nagstay ka pa rin, pumapayag ka. So, mangyayari, ganun talaga ang gagawin, tinatanggap niya eh. Kasi kung ako pa lang sa first contract ko, hindi binibigay yung aking vacation with pay, so hindi na ako babalik, hanap na lang ako ng iba. Ganun eh, may kanya-kanya tayong mindset mga idol eh. So sa ganitong setup, pumapayag po kayo. Nagis nyo ba ibig ko sabihin? Comment kayo kung tama po ang aking opinion. Yan. Favor naman mga idol, bago ko basahin ulit itong isang tanong. Baka naman pwede pa-subscribe po yung ating YouTube channel. Ayan, mag-iisang buwan pa lang naman to. And then pa-like and comment para lagi kitang update tuwing mag-upload. Okay? OFW Pinoy TV. So, meron pa isa. Ito last, may ilan. Ito, dalawa pa. Hi sir, shoutout po kay Emily Sagon. By the way, pwede kayo mag-comment sa baba. Ano, gagawa ko ng video, babasahin ko at saka bibigyan ko ng advice, no? O kung ano may papayo ko, okay? And syempre, shoutout ko na rin kayo. Shoutout po kay Ma'am Evelyn Sagon. Hi sir, ako always delay ang sahod ko, lalo ngayon 7 years na po ako dito. At wala pa rin akong natatanggap na end of service at di pa rin ako nagbabakasyon. Hanggang ngayon, tapos na po contract ko noong 2019. Tapos extend po. So tapos na yung contract niya, siguro 2017 siya, tapos 2019, tapos na, tapos tuloy-tuloy na, extend po. Okay, hindi ko na nabasa, naputol na. Hindi ko nakat pala siya. So ang tagal na, madam. So yan po yung isa sa mga problema natin mga kasambahay. Tapos na yung kontrata, extend ka, wala man binibigay na mga benefits katulad ng vacation leave at hindi pa siya pinapauwi. Okay, so yun yung nakakalungkot. Kaya nga pinupush natin yung ating gobyerno, no, mag-iingay tayo sa social media para maibigay. Gagawa sila ng batas, makapag-isip sila ng panibagong programa para sa atin. Kasi pag walang magrereklamo, walang mag-iingay sa social media, walang bumabatikos sa pamamalakad ng para sa mga OFW, wala pong action gagawin ang gobyerno. Bagong bagong programa, tama ba? Ito last, medyo maganda yung ano niya. Actually, dapat separate to yung video na ito eh. Pero okay lang, tuloy ko lang to. Shoutout po sa iyo, Ma'am Ishap Pishap. Ayan. Sabi niya, madali niya sabihin ng ganyan, pero hindi ganun kadali siya. Pero siguro pag siya ang pumunta dahil official siya, baka isang sulpot lang, kahit matunugan lang na napupunta, baka magkandara pa na mag-prepare para sa ganyan. Ayan. Ang tinutukoy niya si Sir Arnel, na pag siya ang pumunta sa opisina o sa agency, ibibigay talaga yan. Okay? So, ganyan. Pag siya pero ordinaryo na katulad ng kasambahay, wala eh. Ganon kadali. Maganda pa nga sana pag agency ang magbibigay o sa agency kukunin ang end of service benefit. Pero ito yung tanong pa, Sir, dapat ang very finish na contract, every finish na contract na 2 years, makukuha na halimbawa tapos na ang 2 taon niyang kontrata sa agency. Yes, pwede yon. Alaan yan, yan, under sa OWWA o DMW ang kontrata dahil pagre-renew uli, Yan. So, ibig sabihin niya, after 2 years niya, no? After 2 years, dapat sa agency makukuha yung mga benepisyo. Yun yung tinutukoy ko sa mga nakaraang video. Tapos, ito, medyo maganda rin tanong niya, dapat after ng 2 years, panibagong kontrata ka na, di ba? So, hindi ka na hawak o under ng isang agency. So, magiging hawak na ng DMW or sa OWWA, okay? Renew, pag may exit kasi mahirap. Oo, gagawan ko rito na sariling content, ang video. Oo nga naman, so after kasi 2 years, hindi na tayo hawak. Okay, pag nagre-renew na tayo ng contract, hindi na tayo hawak ng agency, wala nang pakialam, no? Parang direkta na tayo sa amo eh. Direct hire na tayo pagka ganun. So, yun din yung concern ko kasi minsan, umabot ka ng 10 years, hindi ka na hawak ng agency, eh paano kung magsara ang agency? So, naisip ko rin yan, oo nga no. So, pwede kong baguhin yung aking opinion na hindi na sa agency kunin, no, from the start, kunin na lang sa gobyerno ng Pilipinas, which is DMW, OWWA, o maglagay na lang isang ano, isang parang DMW, naka-separate or OWWA, di ba? Lahat ng pension o benefits ng OFW dapat may umahawak. Okay, yun yung ibig ko sabihin. Hindi kasi ang agency kasi pwede ring magsara. May nag-comment eh, hindi ko lang mahanap eh. May opinion siya, so sabi ko, oo nga no. Kasi kung habulin natin yung agency, 10 years ka na, 20 years ka na, eh wala ka na nga, hindi ka na naman hawak nun. Tapos nakakalimutan nyo na yung agency, tama? Pwede, kahit nga ako, nakakalimutan ko na yung mga agency ko eh. Mga nauna eh. Tapos baka hindi ka nakilala. <laughs> Baka nagsara na yon, baka illegal, naging illegal na. So may point, may point. Kaya ako nagkaisip, oo nga no. So pwede. Maganda kasi may nagko-comment, may mga nagbibigay ng information, advice, para at least ako, oo nga no, pwede pala no. So hindi pala pwedeng ganun, di ba? So maganda suggestion pala, para sigurado 100% doon sa gobyerno na lang talaga ng like DMWD, DMW, OWWA, o DOLE man yan, basta government siya. Kahit umabot ka pa ng 50 years as OFW kasi may ano ka na naman eh, may papers ka na naman eh, lalo na pag nagre-renew ang contract. Okay? So I hope nakatulong. Share this video. God bless you. Bye.